Yung uh, ating narinig na balita kahapon na nakaraang araw na ilang mga private hospital ang hindi na raw tatawag ng guarantee letter mula sa gobyerno o mula sa Department of Health dahil po sa siguro obligasyon na hindi ho pa yata nababayaran po sa ilang mga private hospital sa bansa. Ating makakausap ang Pangulo po ng Private Hospital Associations of the Philippines Incorporated, si Doctor Jose Rene de Grano. Doc De Grano, sir, kamusta ka na? Magandang umaga po sa inyo. Si Orly Trinidad po ito sa Radyo na T V pa. Doc.
Ah, magandang umaga, Orly, <clears throat> sa ating mga nakikinig. Opo, morning.
May development, may development naman kasi na narinig kami kahapon ng umaga na mukhang tatanggap naman ng guarantee letter.
Mm.
Hindi ko tuloy malaman kung ano ho ba nangyari. Uh, meron, mer, meron ba talagang ganong plano?
Oo.
Option ho ba talaga yung hindi pagtanggap ng guarantee letter? O meron na hong nangyari pag-uusap para mapunan o matugunan yung oblig- obligasyon sa mga private hospital ng D O H? Ano ba talaga nangyari, uh, Doctor De Grano?
Ah, gano'n nga po ano, ah, nung, ah, two months ago po, siyempre hinihingi namin yung mga, ah, receivables na 'yan from the MAIFIP ano. Pero recently sinabi po namin na 'pag, ah, hindi nga po naibigay kaagad 'yan, ay siguro ay hindi muna kami tatanggap. Pero dahil po sa tulong na rin ni Secretary Herbosa at saka sa mga pamunuan nung, ah, regional office po namin dito sa Region four, ay naayos naman po at, ah, nangako sila na ipa-fast track na yung pagbabayad. So tuloy-tuloy pa rin po ang pagtanggap namin ng, ah, guarantee letter.
Ayun. So yun ang nangyari.
Opo.
Uh, merong uh, obligasyon at uh, parang nagpalabas ng ultimatum and tumugon agad ang D O H. Yung pala nangyari, uh, Doc De Grano, sir.
Ah, yun naman po yung ano, kasi talaga in-explain naman po nila kung bakit nagkaganon, ano? Ah, medyo dumagsa talaga po daw ang, ah, itong mga G Ls na ito, eh, tapos kulang din sila sa tao na nagpa-process, kaya medyo delayed talaga yung pagpa-process nila at naintindihan naman po namin.
Oo. Mm-mm.
Opo.
Sa, sa bagay, yung nakaraang uh, mga buwan, uh, itong uh, March, April, May, June, July, itong apat hanggang limang buwan, talagang dagsa ang uh, mga pasyente sa mga ospital.
Yes po.
Eh, naobserbahan ko lang. Uh, meron bang ano, meron bang uh, napag-uusapan na para mabilis na mabagay, ma, maibigay, mabayaran yung mga obligasyon uh, sa mga private hospital ng gobyerno dahil lagi na lang ganitong ating naririnig na problema, nagkakadelay.
Mm-hmm.
And at the same time, para hindi rin ho pagdudahan pag naniningil ng private hospital at nahohold tuloy yung bayad ng uh, D O H o ng PhilHealth o kung ano pa mga ahensya ng gobyerno, uh, Doctor De Grano.
Opo, ah, lagi naman po kami nakikipag-usap sa ano, ah, sa Department of Health pagka may mga ganyang problema. At sinasabi naman po nila bakit nagkakaroon ng delay, ganyan. So, This time po siguro dahil sobra din dami, alam niyo naman dumaan yung eleksyon ano.
Mm-hmm.
So maraming gumamit talaga nitong mga, ah, guarantee letters na 'yan. And then yun nga po, ang sabi po nila medyo yung manpower nila medyo kumonti ano. So yung pagpa-process po delayed. So nung ma-explain naman po nila and then nangako sila na, ah, within, ah, the reasonable time, siguro within two weeks ay maibibigay nila yung aming, ah, mga receivables, ay di kami po naman po ay ano, ah, nag-agree naman po kami at nakipag-ugnayan na rin po kami sa aming mga miyembro po.
Mga magkano ho ba itong receivables na naging sentro ng pag-uusap, uh, Doc?
Abay, kulang-kulang pong five hundred million din yan po.
Ba, malaki-laki rin pala, no?
Opo.
five hundred million.
Malaki po.
Paano ho bang uh, naging takbo ng pag-uusap? Uh, dalawang hulog, tatlong hulog? O ilang bang uh, babayaran po yan?
Ay, ay siguro po sa dahil sa nakita nila na may pondo naman talaga, ay di siguro baka kung ayos na ayos yung mga papeles na ipina-, pinapadala ng, ng mga different hospitals, ay baka yung buong, ah, ah, ano, amount po ay baka ibibigay daw nila bago mag, ah, ah, katapusan ng July. Opo.
Mm. Well, at least ang bottom line, eh, hindi ho, hindi ho mangyayari yung uh, plano ng ilang mga private hospital na walang tatanggapin, lalo na kung mga kawalang kinakailangan tugunan ng medical attention, yung nakakalungkot, uh, Doc De Grano, no?
Opo.
Bagamat hindi siguro emergency, lahat ng sitwasyon ngayon parang emergency na sa tingin natin eh.
Mm-hmm. Oo.
Pag dinala sa ospital, uh, hindi man yan duguan, <laughs> hindi man yan, wala man nakikitang uh, namimiligro, mataas ang uh, blood pressure, eh, mukhang kinakailangan agad na bigyan ng medical attention, kaya pare-pareho po ito eh.
Opo. Mm-hmm. O, tama po yun. At saka yun nga po, ay kung maaari maiwasan natin <laughs> talaga pumunta sa ospital, magastos, magastos po talaga.
Uh,
Opo. Kaya, ah, yun po, po ang, uh, nagtumutulong po sila.
magkatulong-tulong. Anyway, ilang hospital oh, ilang hospital po pinag-uusapan natin na sabi niyo nga kanina eh, mukhang, uh, mukhang uh, di na sila tatanggap ng guarantee letter.
Opo. Ay, around thirty-nine po yan.
Mga ilan ho ba ito?
Ayan po yung mga around thirty-nine hospitals from our province ng Batangas. Ano po?
thirty, thirty-nine?
thirty-nine out of, uh, around forty-three, uh, private hospitals po.
Aba, eh, <laughs> marami-rami pala ito.
Marami po yan.
Usually Batangas area lang, wala ho sa ibang lugar like uh, Rizal, Laguna.
Opo. Merong, meron pong pailan-ilan daw sa mga, kasi yung mga miyembro namin, sabi naman nila nababayaran sila, pero may mga pailan-ilan na huminto daw muna sila kasi nga medyo malaki na yung exposure nila.
Mm-mm.
Pero nung, ah, mabayaran daw sila, ay tinuloy na ulit nila ang pagtanggap.
Mm-hmm. Okay, ulitin ko lang yung bilang panguling tanong, uh, Doctor Grano, yung sinasabing questionable paniningil. Meron pa bang gano'n? Uh, na, na halimbawa, magpapatingin sa mata, magpapatanggal na kung ano man, papa-opera, na hindi naman dapat uh, kinakailangan gawin, kaya nakikwestiyon kung dapat bayaran o hindi.
Well,
May mga gano'n pa ba nangyayari?
Dapat po wala na ano po, kasi yun po'y, ah, kumbaga sa fraudulent po yung mga claims na gano'n.
Yun.
So, hindi naman po namin kino-condone yun, nga hindi namin ina-allow yun lalo na sa aming mga miyembro.
Mm.
Eh, kung talaga pong mali ang gagawin nila, wala tayong magagawa, eh, pwede sila i-prosecute po doon, opo.
Uh, so meron palang ano, parang grievance committee sa pagitan ng uh, D O H at ng inyong grupo. Kung sakasakaling may babanggitin na, teka muna, bakit na humantong sa operasyon ito, eh, nagpapatingin lang ito.
Ah.
Eh pwede pala pag-usapan at pwedeng sabihin ng ospital, wala ka, walang, walang dapat bayad sa iyo kasi hindi mo naman dapat ginawa ng ganyang procedure ng iyong pasyente.
Mm. Mhm.
Pwede pala yung ganon.
Ang nagtatanong po sa amin na halimbawa sasabihin ng PhilHealth ay, ah, papaano ito kung may findings kami talaga na fraudulent ang ginawa. Sabi ko ay talagang, ah, kung mali po ang kanilang ginawa dapat lang na, ah, sila ay ay ano dun, na kasuhan niyo.
Oo, kakasuhan pa.
Dahil ang na naapektuhan po kasi yung mga gumagawa ng tama ano po, ay hindi naman po karamihan naman po ay wala walang gumagawa ng ganyan.
Oo. Mm, okay. Doctor Grano, maraming salamat sa pagkumpirma sa balitang yan. Naging matagal ba usapan? <laughs> Si Secretary, Secretary Herbosa, kausap po ninyo.
Hindi naman po, mabilis. Mabilis po, ah, mabilis po kasi nung, ah, i-message ko si Secretary Herbosa kinabukasan tumawag na po sa akin yung region at, ah, inayos na po namin.
Hmm. Mm-mm.
Opo.
Alright. Maraming salamat at magandang umaga po sa inyo sa inyong pagsagot sa aming tawag at sa paglilinaw sa usapin na yan, Doctor Grano, mabuhay po at magandang umaga.
Okey po. Ah, magandang umaga po. Okey.
Ang Pangulo po ng Private Hospital Association of the Philippines Incorporated ng inyong napakinggan, Doc, uh, o Doctor Jose Rene de Grano.
Buena Manong Balita.
Paglilinaw.
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.